Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, di po ba tapos na yung ano, yung wala na tayong pandemic, ah, tungkol sa COVID. Pero meron tayong nakakabahala na na fact, yung tinatawag na epidemic sa diabetes. Dito sa bansang Amerika, ah, kung ma- magugulat po kayo kung gaano karami ang diabetic dito. At ang aking assumption ay, ah, kung marami dito, mas marami diyan sa atin siguro, hindi lang nare-record. So kasi yung statistics hindi masyadong recorded siguro diyan sa atin, diyan sa Pilipinas. Ang aking masasabi ay kung bakit, okay, kaya na sa dami ng mga gamot, okay, halimbawa sa labas bansang Amerika lang ang ginagamit yung statistics ha. Sa bansang Amerika, sagana dito yung gamot eh, sa diabetes. Merong metformin, glipizide, at saka insulin of course. At saka hindi na yung pinoproblema ng tao yan na libre na yan, di ba? Ah, ba- pero wala pa akong nakita, wala pa akong nakita na gumaling dahil naggamot. Okay, <laughs> dahil sa gamot. Sensya na po, ang aking ang ak- aking nasa, magsasabi lang po ako ng totoo, nagpapakatotoo lang po ako. Kasi nga, ang mayroon palang mali doon sa pag-intindi natin sa sakit na diabetes. It is um, a dietary disease and you can never cure uh, a dietary disease with a drug. Okay? So anong anong gamot? Anong gamot diyan? Di diet din. Okay? So uh, there are so many people now, authors at yung mga uh, medical professionals na they are now promoting what we call the the concept of intermittent fasting. And they're actually saying that you can actually reverse uh, diabetes type two, which is contrary to what I've studied when I was in school, that, dia- di- that D M two is irreversible. It's just a, it's just a chronic and progressive disease. Which is totoo naman kasi. Kasi, well, under the, <laughs> the, the popular regimen na ginagamit natin ngayon. So, meron ba kayong nabalitaan na gumaling ang diabetes niya dahil tuloy-tuloy yung paggamot niya? Hindi, di ba? Progressive talaga siya. Kaya tama na chronic and progressive. So, ano muna, diet, lifestyle modification daw muna. After that, mag-metformin. After mag-metformin, i-play mo, mag-glipizide or whatever. And then later on, anong, anong susunod dyan? Insulin na, mag-i-insulin na. So, is it a really a problem with insulin?
Yan ang aking ta- yan ang tanong. Eh, marami na pong pagsusuri na na no, kasi it's just like a container na punong-puno ng asukal, sugar. Okay? And then you keep pushing more, more sugar. You keep giving more insulin to push that sugar into that container which is already full. So mag-i-spill pa rin yan. Or whatever, if i- i- kung ano ka, you're just pushing all the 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 sugar in a different part of the body. So alam sa different organs. Kaya parang akala mo eh nagbubuti yung anong yung sakit ng pasyente dahil mababa bumababa yung kanyang uh, yung plasma or yung blood sugar level. Remember that ang sinusukat lang is kung ilan ang sugar sa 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 blood. Okay? Pero it did not solve the amount of sugar sa katawan ng tao. So ibig sabihin nun, um, I don't know, I don't know, ladies and gentlemen. Wala pa akong nabalitang na nag-insulin na siya, nag-progress sa insulin at gumaling, hindi. And pagka nag-insulin na yung yung pasyente, ah, ano, dire-diretso na, magki-kidney problem na, magki-kidney failure na, and lahat-lahat. So, ah, parang se- sentence na yan, parang end na. Pero alam nyo ba na ang daming tao na merong diabetes na na-reverse nila ang kanilang diabetes? However, I wouldn't say, I wouldn't use the word reversal. I think remission. We can put <laughs> diabetes into remission. So meaning to say na uh, pwedeng hindi ka na diabetic level, but bumalik ka ulit sa lifestyle mo na puro carbohydrates ang kakainin mo, puro sugar ang kakainin mo, di babalik ka din. So, uh, you can actually put, in my opinion, diabetes into remission. I know this is not a popular belief, and you will not, you may not agree with me. And